And for today's ganap nga, bali tapos na nga ang aking day off. O di kaya naman ako yung bilis-bilis na naman ang tatanghali na naman. Papasok na naman sa trabaho at buti na laang. Kahit walang linya itong daan na ito ay napakaluwag sa ngayon. At medyo nga nga masakit na yung aking ulo sa ngayon kasi baga naman noong nakaraang gabi ay hindi ako gasinong makatulog kasi baga naman ang aking si puso ay limpasay na sa pagtulog. At naandito na nga kami sa biglang liko. Ito lang naman yung biglang likong hindi ka sasaya kundi mamumroblema. Eh di paano pa, gasolinahan po. And for today nga, sumikat na yung haring araw kaya naman kami bilis-bilis na at kami nga ay may pasyente sa bahay. At dahil nga dyan dumaan nga kami dito sa prutasan at ibibili ko nga daw ang aking silulo ng papaya. At buti na lang talaga kahit maaga pa bukas na din agad itong mga prutasan na ito. Kaya na mabilis-bilis nga kami at ako'y inahantay na nga doon din sa highway. At pagdating nga din namin, eto na yung lalaking ito, si Joseph, yung aming parking boy, ay nakaabang na at kanina pa nga daw nila ako inaantay. At pasensya na nga kako at gawa na ako'y tanghali na naman kasi baga naman pagkalayo-layo yung bundok na aking binaba. And fast forward na nga mga mare, bali ako'y pauwi na nga at tapos na ang aking duty. Bago nga ako umuwi, dumaan na nga muna ako din sa simbahan para mapak- makapagsimba naman at makapagpasalamat. At hindi na rin nga ako gasino magtatagal dito at si Puso inaantay na nga ako doon sa kanto. Bali magko-commute na nga lang ako at sasakay ako dito sa Blockbuster na jeep. Ay Diyos ko po, Rude, sa pagkakataong ito ako'y magmamabilis naman nga. At dahil nga sa aking kaulagaan at patulog-tulog nga sa jeep, ang ending ay Diyos ko po, ako'y nakalampas ng bababaan. O di por da por, portalakad na ulit ang person pabalik. At ako'y tawa-tawa nga sa aking sarili. At bukod nga doon, ako'y nakabili na nitong pineapple juice para kay Puso. At ako'y nakaulaga pa nga dyan at ako'y papikit-pikit pa at ako'y inaantok pa. At one thirty na nga ito mga mari ng hapon, kaya naman sumalubong na nga ang aking si Puso na hindi pa daw siya nagtatanghalian kasi baga naman siya nga daw ay nakatulog. Kaya naman nag-aya na nga muna ako din sa bayan para bumili nga kami ng isda upang sa ganon ay mailuto. Eh Diyos ko po, Rude, kami daw ay magda-drive-thru na laang din. <laughs> Ano at kako ito ay Jollibee. <laughs> Baka tayo naman kako dito ay mahuli. At buti na lang kako ay walang manghuhuli. Kaya naman kahit hapon na, buti na lang talaga din at meron din pa rin dito mga nagtitindang mga tira-tirang isda at mga buhay pa nga. At bali papalinisan ko na nga ito kay kuya at magdadagdag na nga lang ako ng plastic para baka naman kasi mang tumulo dito sa aming sasakyan. At yun lang naman for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabalos!